Ayan, wow, lami kayo ni guys. Wow na wow.
Na.
Tama na.
Go.
Buhos na natin. <coughs> Buhos na natin yung tsokolate na tinunaw. Sa iniluto natin to, tsokolate kasama yung tuba. Ayan dito na guys. Ay natunaw na siya guys. Wow, lami kayo naman ito ba? Layo sa sakit, dool sa igit ni wow. Lami kayo.
Na.
Mm. So dito guys, gagawa tayo ng kinutil. Ito yung tuba. Dito yan sa probinsya. Ayan, tuba, layo sa sakit, dool sa igit. Yan. So ganito guys, ilagay natin siya dito. So dito, ayan, kunti muna yung ilalagay natin dito. Yung tinatawag na tino, kinutil. O, okay, tama na.
Tapos ka na po.
So, then ilalagay natin to dito. Ito yung tabliya, ito yung tabliya, itong gawa sa kakao.
Yung tabliya.
So buto ng kakao, naging tabliya o ginagawang tsokolate. So dito po yan, sa probinsya. Lagay natin dito at saka natin lulutuin. Lulutuin muna natin yung uh, tabliya at saka tuba. So tara! So ito guys, ilulutuin na natin yung tuba. At dito natin sa, sa high-tech na, ayan dito sa dirty kitchen. Kaya tinatawag siyang dirty kasi hugaw.
Hmm.
So dito guys, lalagay natin. Ayan dito. So ito na yung tuba kasama na yung tsokolate. So dito natin siya gagamitin at lulutuin ang wow na bahal kinutil. Wow, lamya. Ito na guys yung tabliya. Ayan, so pinakumukulo na yung tuba. Wow, muli siya guys ang tabliya dito. Kasama na yung tabliya. Antayin natin siya hanggang malusaw. Ayan, mainit na, kumukulo na yung uh, tuba natin. Muna tuba guys, layo sa sakit, dol sa igit. Okay, wow. Saglit lang guys, antayin natin hanggang matunaw. Yan guys, na yung nalusaw na yung tuba at kasama yung tabliya dito. So antayin natin kumulo at malusaw talaga yung tabliya at ito yung gawin natin kinutil guys. So ano ba yung nakatikim ng ganito guys? Comment down below. Ayan ito yung pagluto ng napakasarap na kinutil. Wow! Guys, sa paggawa ng kinutil o tuba dito guys, limang sisang galon to, uh, tuba gamit yung limang itlog. Gagawin natin, hiwalay natin yung itlog at saka may kasamang condense, ayan, condensed milk, ano, kahit nung condense, dito po yan. So tatanggalin natin yung puti. Ayan, hiwalay natin yung puti dito guys. Tanggalin lang natin yung puti na itlog. O egg yolk or egg white ang hiwalay natin. So pag nahiwalay na natin to, ganyan. Ayun. So isi-separate natin yung dilaw. Ganyan. Pag na-separate na yung dilaw, so ilipat natin dito kasi i-mix natin. Eh. So wala tayong mixer.
Tinidor na.
Ayan, yung, yung pulay pula, yung uh, dilaw. So, bali lima, hihiwalay natin dito. At saka yung dilaw, at saka yung egg white, at saka egg yolk. Ayan, dilaw at saka puti. Ito yung gagamitin natin is yung dilaw. Okay na, stop sa. Dilaw, so ito yung haluin natin. Ito si imimix natin. Okay, ma-mixer kayo, gagamitin nyo lang to. Ayan, ganito. Antayin natin hanggang madurog yung itlog na dilaw dito. Hindi natin remember, huwag natin isama yung kulay puti dito para hindi malansa yung kinutil natin. Ito yung <clears throat> kinutil sa probinsya guys. Nabihira na lang natin matitikman ngayon kasi red horse ng ino guys. Oo, stop na. Guys, iyabo na nato guys. Ibubuhos na natin yung tuba na katulad nito. Ayan, saka natin lalagay yung mga ingredients na gagamitin natin, yung mga sangkap. Ayan talagang wow. Hmm.